Hello guys, good morning. Ang pangyayari pala ngayon yan dito sa may Dalandanan, Valenzuela. Habang tayo ay papasok sa trabaho, ano, ay inabutan tayo nitong baha. Hindi man ganun kalakasan ang pag-ulan kanina, pero tingnan niyo yung impact ng pagbaha dito kasi sobrang lakas kaninang medyo maaga pa. Marami pa rin nga tumatawid dito, kaya lang eh marami na talagang di lumusong dito kasi nga dahil baha. May mga sumusubok pa rin na tumatawid, yung mga siguro malalaki yung motor, matataas yung motor. Pero marami na dito ang natrap dahil ayaw namin na ilusong ang aming mga motor kasi siyempre maliit. Mahirap din ang magpagawa ng motor. Yan, kung makikita nyo, yung iba ay bumabalik na dahil ayaw nilang lumusong dahil sobrang traffic na rin. Kahit sumisikat yung araw eh, ayun, oh, talagang nabigla kami dito sa nangyari dito sa may Dalandanan. Sobrang lakas ng ulan kanina.